Mainit na sinalubong ng mga Pilipino ang kandidatura ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa campaign rally na isinagawa sa Sao Paulo, Brazil, kung saan dumayo ang maraming overseas Filipino workers mula sa iba't ibang estado ng Brazil upang ipakita ang kanilang suporta. Hindi lamang ang mga O F W mula sa Asia, Europa, Middle at North America ang nagpaabot ng kanilang full support sa butihing pastor, kundi maging ang mga O F W sa South America, particular na sa Brazil. Ayon kay Leila, isang O F W sa Brazil, naniniwala siya sa kakayahan ni Pastor Quiboloy na makatulong hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Sana manalo po si Pastor Quiboloy. Nakikita ko na marami na siyang natulungan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kaya buong puso akong sumusuporta sa kanyang kandidatura, anya. Ipinahayag naman ni Kathy, isa pang taga-suporta, ang kanyang pag-asang magdadala ng pagbabago si Pastor Quiboloy sa larangan ng politika. Alam naman natin na hindi politika mismo ang marumi, kundi ang mga taong nasa loob nito. Umaasa kami na may tunay na pagbabago para sa ikabubuti ng ating bansa at ng sambayanang Pilipino, sabi niya. Samantala, binigyang diin ni Gina Robles, isang O F W, ang kanyang paniniwala na isang leader na may takot sa Diyos ang kailangan ng bansa. Kailangan natin ng isang pinunong may dignidad, may respeto sa tao, at may isang salita. Alam kong si Pastor Quiboloy ay makakatulong sa pagsugpo ng korupsyon sa Pilipinas, anya. Nagpahayag din ng suporta si Eduardo na isa ring O F W. Naniniwala ako sa mga hangarin ni Pastor Quiboloy, lalo na sa kanyang laban kontra korupsyon at pagsulong ng mga programa para sa mahihirap at sa kalikasan. Nakikita ko ang ginagawa ng kanyang simbahan para sa kapwa, kaya buong puso akong sumusuporta sa kanyang kandidatura, pahayag niya. Patuloy namang umaasa ang Filipino community sa Brazil na malaki ang maiaambag ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa paglutas sa mga suliranin ng bansa at sa pagtulong sa mga Pilipino, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa mga O F W sa iba't ibang bahagi ng mundo.